Ah, dito pala ngayon tayo ngayon guys sa Guagua, Pampanga. Guagua, San Fernando, Pampanga. Ayan, deliver tayo dito at uh, habang inaantay natin yung resibo eh. Na-videohan natin itong mga nagtatanggal na mga mga sumasabit na sanga ng kung ano-anong sanga, sanga ng mangga. Sumasabit sa mga kable ng kuryente. Ah, ayan, tinatanggal nila. Ang tinatanggal pala nila guys, sa kanila lang, akala ko pangkalahatan. Yung sa mga line ng mga cable o o telepono, hindi na nila sagot yun. Yung sa kuryente lang sila. Yung mga sumasabit lang sa kuryente. Ayan, ayun lang ah. Pakahirap din ang trabaho nila guys. Dahil hindi natin alam, baka sumabit yung leeg nila dyan sa live. Live yan guys, yung ibang kable ng kuryente. Kaya pag nagkamali ng pindot mo dyan sa pag, pag uh, maniobra mo ng ano yan, tawag yan sa kuha nila, forklift ba yan? Ay, kuha, heavy equipment na yan. Ayan. Matuloy-tuloy mo pataas, sabit ka sa live. Ayan, ang dami daw langgam. Yung isa, nagpalit na sila dyan eh. Yung kanina, dalawa. Kasi nilanggam sila, kaya baba na nagpalit naman. Tawag niya na langgam na malalaki sa Indian Mango.
May bunga pa yan guys. Mga pinuputol nila. Kay Indian Mango rin.
Antik-antik yan sa amin. An antik, antik. Antik ba yun? O basta yung langgam na malalaki. Masakit makakagat yun. Nagbabahay talaga yun dyan sa mga puno.
Andito tayo ngayon guys sa Guagua, Pampanga.
Ayan guys, nagtatanggal nila.
Deliver naman tayo. Habang nag-aantay tayo, binidyohan natin ito nagkapuputol ng puno ay ng mga sanga na tumama na sa kable ng mga kuryente saka telepono, mga internet.
Habang inaantay natin yung resibo ng dineliver natin. Diyan lang sa kabila. Ayan. Inuna natin ng video itong mga nagagawa. Ito pala guys, dito sa Guagua, Pampanga, itong mga nagtatanggal nito, five hundred lang pala daw ang sahod nila.
Ayan.
Bawat isa.
Ayan, pinagtatanggal nila.
Ah, tanong natin si Kuya. Isipin nyo yan. Talagang bilad na bilad kayo sa araw, five hundred lang yan guys.
Delikado rin ang trabaho nila guys.
five hundred lang daw.
Baka sumabit sila sa live, live ng kable ng kuryente.
Sa, sa Guag, Guagua. Guagua, Pampanga.
Ayan.
Ayan. five hundred lang yan guys. Ang araw nila dyan sa pagtanggal ng mga nakadikit sa kable ng kuryente. Sa mga live wire.
Ayan.
Shout out sa, shout out sa mga ganyan ng trabaho.
Baka magkamali, eh, dumiretso sa live.
Anong tawag niyan trabaho na yan? Ay, bahala na kayo.
Live na wire.
Napakahirap pala niyan.
Live na kable ng kuryente.
Buwis buhay din yan guys kasi pag nagkamali sila, sumabit sa gawad ng kuryente, yari sila sa mga kable na live. Ayan.
Ayan guys, so. Guagua, Pampanga.
Ah, dyan lang tayo deliver sa tapat. Meat shop.
Ayan, doon tayo nag-deliver.
Frozen meat shop. Ayun.
Ayan guys, umalis na sila.
Ah, dito tayo nagparada at uh, ayan, umalis na sila.
Yung mga tumatama lang pala sa kuryente.
Doon naman sila sa ibang ibang pisto.
Yung sa sa kuwan hindi na nila pinakialaman.
Kala ko lahat ng mga nakasagabal na mga puno o mga sanga pinuputol, hindi pala.
So, yung mga sa wifi saka sa telepono.
Kuryente lang palang kuha nila.
Ayan, doon naman sila. Yung mga tumatama lang sa kable ng kuryente ang tinatanggal, tinatanggal nila.
Sige guys, thank you, thank you sa ating maiksing video ng trabaho ng mga namumutol ng kuha na to, mga sanga.
Ayan guys.
Sanga ng mga puno na sumubra sa kalsada.
Thank you guys at na-videohan natin ang kanilang trabaho.
Pero hindi lahat ha guys ha. Yung para sa miral, sa kuryente lang ang tinitira nila. Hindi, hindi lahat na na umusli.